Guys, another proven and tested na tayo guys na customer sa ating Buena Fortuna. Oh my gosh, basahin natin ito yung comment ni Ma'am Lexia. Totoo po siya, grabe yung blessings dumating sa akin. Dumaan lang po siya sa wall ko. Kaya nag-order na po ako. Waiting na lang ma-receive si Buena Fortuna. Oh my gosh. Mga ilang beses na kaya guys na mga ilang beses na kaya comments na nabasa ko na ganito guys. Yung dumaan lang talaga sa wall, sa phone niya guys, sa FYP natin, no? Si Buena Fortuna. Tapos naghiling sila, and then, like, kahit sa phone lang, kahit dumaan lang kami sa FYP nila guys, at naniniwala talaga sila. At hindi lang si Ma'am Lexia guys, kahit ako rin, as their seller, kahit ako rin guys, yan din yung naranasan ko at first. Yung dumaan din siya sa ano, sa FYP ko kasi si ano yung nagbenta nito eh. Yung dumaan siya sa akin sa phone ko, yung babae, nakalimutan ko yung name niya. Basta mahilig din siya sa mga lucky charm. And then guys, nakita ko din siya, dumaan dito sa FYP ko, and then like, napapa-check out talaga ako guys kasi naniniwala kasi ako sa mga lucky charm. Disclaimer para lang to sa mga naniwala ng mga lucky charm guys ha. Si Buena Fortuna guys, lucky charm to sa buhay natin. Especially talaga kapag meron kayong business, mas maganda guys na meron kayo kay Buena Fortuna. Kasi guys, si Buena Fortuna guys, nagbibigay siya ng abundance. Okay, abundance Buena, and then fortune Fortuna guys. Fortuna means fortune, abundance of fortune. Ayun guys, sa mga naniwala ng mga lucky charm dyan guys, ilagay ko yung link sa ibaba at mag-check out na rin kayo guys.